Para sa ating mga kababayan, maaari nang uh, makapunta ang uh, mga Pilipino sa Canada ng visa-free. O, inanunsyo ng Embahada ng Canada sa Pilipinas na kabilang ang ating bansa sa kanilang Electronic Travel Authorization o E T A uh, program. Ang mga Pilipinong nagkaroon ng Canadian visa sa nakalipas na sampung taon at mayroong valid United States non-immigrant visa. Itong tourist visa pwede ay pasok po sa E T A program. Maaari silang manatili sa Canada sa loob ng anim na buwan. Ayon na sa Canadian Embassy sa Manila, kinikilala ng Canada ang relasyon nila sa Pilipinas kaya't mahalaga niya na mapalawig at mapadali ang pagbiyahe sa pagitan ng dalawang bansa. Idinagdag pa ni Canadian Foreign Affairs Minister Melanie Joly na kamakailan lang ay bumisita sa bansa, ang pagkakabilang ng Pilipinas sa naturang programa ay parte ng kanilang Indo-Pacific Strategy. Ikinalugod naman ito ng Department of Foreign Affairs. Iginiit ng kagawaran, mahalaga itong milestone sa tumatatag na relasyon ng Pilipinas at Canada.